Kanya-kanyang diskarte ang ilang mga estudyante at guro para mabawasan ang nararamdaman na matinding init. Samantala, nagsuspindi na rin ng klase ang ilang paaralan sa Metro Manila. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
Ilang araw nang absent sa klase ang anak ni Mary Ann Urea na nasa grade 7 na inubot sipon dahil sa matinding init ng panahon.
Nangangamba ako sa sitwasyon ng mga bata ngayon kasi nga katulad niya, nagkasakit nga yung anak ko dahil sa sobrang init. Ito nga, nandito ako sa school, kakausapin ko yung teacher dahil di nakapasok yung anak ko.
Ang grade 10 students naman na sina Sarah Jane Adona at Angelina Borja nag-iingat dahil sa tindi ng init.
Minsan po tumatambay po sa malilim, tas may puno, para kahit papaano may hangin. Nagdadala po ako ng payong, tas tubig na may ice, pero mabilis matunaw dahil sa init.
Ilang eskwelahan na sa bansa ang nagsuspinde ng klase dahil sa epekto ng matinding init ng panahon. Sinuspinde na ng Pasay LGU ang face-to-face classes sa lahat ng antas sa pribado at pampublikong paaralan ngayong araw. Nang maitala ng PAGASA ang 42 degrees Celsius heat index sa lungsod kahapon na inaasahang papalo pa sa 43 degrees Celsius ngayong araw. Naglabas na rin ng guidelines ang Malabon LGU sa kanselasyon ng klase. Inanunsyo rin ng Valenzuela LGU na sa umaga na lang ang face-to-face klase sa pampubliko at pribadong eskwelahan sa lungsod simula ngayong araw hanggang sa katapusan ng buwan. At modular ang mga panghapong klase. Tiniyak naman ng Batasan National High School sa Quezon City na maibsan kahit papaano ang nararamdamang init sa eskwelahang may pinakamalaking populasyon ng mga estudyante sa lungsod na nasa mahigit 17,000 mag-aaral.
We see to it po na functioning lahat po ng ating electric fans at may order tayo na once na may masira lang kahit isa, i-report kaagad para ma-repair or ma-replace. And then yung paglilinis ng mga fans din natin kasi nakakatulong din yun para lumamig yung hangin ng electric fans. Pagsuotin po natin ng kung saan komportable po yung ating mga estudyante para maiwasan po natin yung untoward incidents katulad ng mga pagkukulapse nila o
Kanya-kanyang diskarte rin ang mga guro.
Ina-allow na po ngayon ang mga bata na kung saan komportable sila sa pananamit para kahit papano naman po ay maibsan yung kanilang yung kondisyon natin. Kanya-kanya po kaming hanap ng kung saan kami pwedeng komportableng gumawa ng aming mga additional task.
Retrofitting o pagsasaayos ng mga silid-aralan ang isa sa mga nakikitang solusyon ng isang kongresista para maibsan ang extreme heat sa mga classroom.
Konti lang sana yung magiging suspension of classes. At alam naman natin, dapat talagang yung remote o yung online, hindi naman talaga yan yung primary kasi nasubukan na rin po natin ng pandemic yan. Mahirap talaga na Na makapagturo at matuto pag online ang ginagamit. That is why yung primary natin ay dapat talaga yung face-to-face at dapat continuity of learning.
Suportado naman ng Health Department ang inisyatibo ng mga paaralan.
Sinusuportahan na rin ng Kagawaran ng Kalusugan ang mga desisyon o hakbangin ng mga paaralan, kanya-kanya silang assessment at pagdidesisyon na mag-suspend muna ng klase kung kinakailangan.
Okay.
At ito ay sa paghahanda na rin ng maraming paaralan para tingnan ang kaligtasan ng mga mag-aaral. Kung kalilimutan na hindi uminom ng sapat na dami ng tubig, para na sa ganon ay kahit paano ay hindi mauuwi po sa heat stroke ang ating kalagayan.
Ayon sa Education Department, may kapangyarihan ang mga paaralan at lokal na pamahalaan na magsuspinde ng klase. Siniguro rin ng DepEd na tinutugunan na ang pangangailangan ng mga paaralan para maibsan ang epekto ng matinding init ng panahon. Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.